pupunta kami ngayon ng Sapko dito sa Hopop kasi wala kami makitang taxi ay meron kaya lang mahal so buti may ano dito mabait na sound eh. ihatid kami doon sa Sapko buti may ma ano dito Saudi? eh. Uh, maganda ang Thank you, ah. <coughs> So bote may ano dito mabait na sound ni. Eh. Ihatid kami doon sa sapko. Liam, <mulay> mapidawam, Liam. Oh, dear. Let's go to Kumpa. Bait ko ba? Ay, ito

falei com ele. ya kebar, ada mam railway yata yung mag-drive drive, drive ka, Chard, oh. Truck driving. Sa? Hmm? School. Uh, school driving, sa? Yes, Ah, uh, dito pala. Ano, this one? Nilalakad ah, ko. Cool. Mm -hmm. ko lang to dati dito. Ikaw? Oo. Oh. Ah, saan mo ito ngayon? Doon Nandoon, ha? Eh? Basta mo kami ano kami lungkam sa wadi Ay, what? mo ka lang na kami Kalam, wind, bro, o damang Ako na, ako na Brush, na Thank you, ma'am Saglit lang, saglit lang <makes in the water> Sa'arbah. Sa'arbah dah. Ha? Ken. Walai ana ma bi su'al so ana da. Baswa kala ma sa'arbah duhur. Weiss ana sa' nice thing. Silent. Silent. Yes, ma fi crowd din ma fi. Ma fi traffic, gir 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 gir. Ma simsim tamam ma fi

mga taxi sa Hupo, proba na. na ko, ito, tanis na yan. Diyo ko rin ala. Syokol Kobar Badan wa betina Mubaras Badan ada Kamis wa alatul Ijih Bet Kamis Kau so, or... No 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 so, Asal Basta mga tanay na makan. Basta wahid kafe. O nga, kafe na na lokay mat. Diyan hmm. ba malo kubar? Kubar. Kubar ko eh, suwa na sa. Kubar ko eh. Kubar ko eh. Kubar ko eh. Kubar sa. Kubar pulos, pulos, pulos. Kubar. Diyan na pulos. na matangi? Na yeah. nasir ko, intekot. may alas ang tin this five star, ha Five star. Jabalgara. Jabalgara. Malam Jabalgara sa? Baso ina jada ba Mungkin ko labi hana. Twenty five minutes. Twenty five minutes. Ditan tayo sa Hope charge. Asa Hope? Tela centro Ah, mo na ni siya. Sentro na ni siya. Al Hope. Pa mo na kita ng building. Mga ko aram na sab sab mura rasa. Nagmayra Pero rin banyak baya siya. Mura siya style natural siang nga mga buwan dito. Yan, kabayan yan ah. Oh. man? Yan, nag-scooter. Pagkikan sa trabaho. Yan, ito na yung ano. Ah, uh, Is name ada, kacin Yes, sir. Ah, oh, Kasar Kasar Ibrahim. Masjid. Kasil Kasil. Kasar Ibrahim. Yan, ito na yung Centro Charlie dito kami dati magpadali. سلام هلا نروح للدمام توديهم ها انت انت ايوه ويلعب هذا بس بوي شو رايك اه وين جبل قرع لا لا هنا هنا بس فندق انتر كونتيننت ايوه هناك في ملعب حق فلبيني اه دوم مغلاله روبيتا نوشنا تشيت بوبونتا يندون ايوه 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 berbincang-berbincang dengan diri